May mga lumutang at ano, tilapia. Naabog yata yung mga tilapia. Doon kanina. Ay, hindi na, yun pa. May pa nakita ko. Nawala yung pagong. Yan, so hi guys, welcome back na naman sa aking channel. So ngayon dito sa video na to ay ito, magpapakawa tayo ulit ng tilapia. So, nandito. So yung namingwit tayo, ito na yun yung mga nahuli ko. Papakawa natin dito sa sapa. So ito yung baba ng kuprahan na dati natin pinipistuhan. Dito naman ako maglalagay ng tilapia kasi dito kasi walang gaanong mga taong napunta. So bihira lang yung taong pumunta dito. Then <clears throat> malinaw yung tubig dito at malalim ito. Yun nga lang ay kukunti yung tilapiyang lumulutang. So siya nga pala, 20 peraso na isda yung papakuha natin dito. So yung isa, yung puyong malaki, then yung 19 na piraso mga tilapia. So mga 3 fingers, talagang malalaki na talaga. Mayroon namang mga fingerlings na tilapia papakuha natin dito. So ito, ayan o, dami oh. Papakuha natin yan dito. Dito na lang, ibuhusan lang natin ito dito. Ayan o. Wala nang laman. Yan. Ayun, kitang kita ko yung iba oh. Kung iba mahina na. Sana sila dumami dyan, magpalaki, saka magparami sila para marami tayong mahuli na tilapia. So yan, bago tayo maniksay. So yan, shout out pala muna sa barangay namin dito sa Kapakuan, Paracale, Camarines Norte, sa Bicol Region. Ng Happy Fiesta. Yan, so pista kasi kahapon, 11, August 11, 10-11, pista dito sa amin. So ayan, kahit ano, may handa kami pero hindi ganoong karami. <laughs> Salamat sa mga pumunta dito sa bahay namin. Sa pinsan ko na ikinasal. So ayan, congratulations at more blessings at happy wedding. So ayan, shout out din sa mga kapatid niya. Ayan. La Madrid family, shout out. Adano family, Morol family. At kung sino pa yung nakakilala sa akin dito sa lugar namin. So shout out sa inyo. Ayan din sa mga tropa natin dyan. Yan, kasama natin nung pista. Ayan, shout out din sa kanila. Then sa mga manonood ko na solid na sumusuporta sa aking channel. So ayan, shout out din sa inyo. At na-appreciate ko yung mga ginagawa nyo na panonood. Then yung pag-comment nyo sa aking video. So ayan, binabasa ko rin yun. Then yung pag-like nyo sa aking video. Ayan, so palike na rin ng video sa mga hindi pa nagla-like. At doon sa nag-comment nga na taga Quezon Province yata yun. So ayan, maraming maraming salamat sa iyo dahil na-appreciate mo yung mga ginagawa ko dito sa probinsya namin. So masaya talagang mamaril o maniksay gamit yung ating marble gun. Yun nga, kahit wala tayong air gun, na ito lang yung gamit ko, ay nakahuli ako ng isda dito sa amin ng may pangulam na ganun. May malalaki, may maliit, diba? So masaya talaga kung marami tayong mahuli, marami tayong mahuli sa malaki yung mahuli nating isda dito sa sapa. Kaya try mo, subukan mo talaga dyan sa inyo sa Quezon Province na maniksay. At baka palarin ka, baka swertein ka, makahuli ka ng mga tilapia. So masaya. So ayan, lagi daw niya sinusubaybayan yung mga video ko. So ayan, maraming <laughs> salamat sa iyo. Maraming salamat sa solid support na binigay mo sa akin. So ayan, wag mo sanang i-skip yung ads. At yung sa ano pala, yung sa ating earnings naman dito sa YouTube. So dumagdag lang ng 6.66. So nasa 72.41 yung ating earnings. So ayan, sana dumayo pa yung manonood ko para ma-reach na natin yung $100 dahil malapit-lapit na. Ilan na lang? 72. So hindi ako magaling sa math. So ayan, basta $100 kailangan ma-reach natin yan para ma-withdraw natin. So mag-aasikaso ako ng ATM o kung ano pa man yung dapat asikasuhin ko para makuha ko yung salary ko dito sa YouTube. So kahit naman sino ay excited na makuha yung salary sa YouTube, lalo kung bago pa lang katulad ko. Kapag na-reach ko yon $100, so unang sahod ko sa YouTube. So totoo talaga na sumasahod dito sa YouTube kapag nangyari yon, dahil yun na nga, matagal na akong nag-sacrifice dito sa YouTube. So hindi ko alam kung ilang taon na yon. Mga 2 years na yata siguro. Yan, so napakatagal na. At hindi pa tayo sumasahod nga sa YouTube. Yun nga yun. So ayan, siguro ay yun nga, may magtatanong din sa akin tungkol sa aking marble gun, kung yung sa igniter niya, kung ano daw ba o kung paano yung mechanism.
So mas maganda siguro kung i-subscribe mo yung aking channel, then i-like mo yung video, then i-click mo yung bell icon. So may bell dyan na ka-drawing, i-click mo yan para makita mo pa yung ibang video ko. Kasi kung magawa ko ng video pa ulit tungkol ito sa aking marble gun, baka kasi sabihin ng iba na paulit-ulit lang yung mga video na ginagawa ko. So baka hindi nila panoorin. So hanapin mo lang dyan yung aking trigger mechanism ng gas stove. Mas yun, sa kalan. Yun. So makita mo dyan. So hindi naman yan tutorial dahil pinakita ko na lang yan. Oh. So share ko lang dyan. Hindi ko man talaga siya pinakita ng kung paano ko siya ginawa. So yan, basta panoorin nyo yan. O kung ano pa man yung mga itatanong nyo sa aking ano ba, dito sa aking Tiksay Dart. Yan, nakagawa na akong video. So pasensya na nga pala sa mga naghintay dahil nga ayun, wala naman akong sariling wifi, nakiki-wifi lang ako. Kaya shoutout dun sa tropa ko. Dahil doon lang tayo nakiki-wifi, nakiki-connect lang tayo doon, nakakapag-upload tayo ng video. So ang sa akin kasi, kunwari mayroong tatlong video, saka ko siya ina-upload. So ganun, iniipon ko muna, kaya medyo natagalan yung aking pag-upload o nadidelay yung aking pag-upload ng video dito sa YouTube. So sa Facebook page ko nga pala, nag-upload din ako ng video dan. Pa-follow na rin ng aking Facebook page na Denz Vlog. Ayun, medyo konti pa yung followers ko, kaya i-follow nyo na para dumami pa yung subscribe, ay, yung aking followers sa Facebook. At parang lumubog na siguro yung mga tilapia dito ah. Masyado kasi ako maingay. <laughs> Dapat kasi tahimik lang. So ayan siguro, ayan, kung may nakalimutan man siguro ako sa nasabihin sa inyo, ay sa susunod na video ko naman sabihin kasi baka mahaba na yung video natin. Baka wala na tayo manood dahil puro kwento na ako. Hindi tayo namamaril, hindi tayo naniniksay. So maniksay na tayo. Samahan niyo ako dito sa probinsya namin na maniksay, manghuli ng isda. At sana ay makarami tayo ngayong hapon. Dahil hapon ako nagpunta, alauna na. So let's go. So yun, okay guys, meron tayong nakakita dito mga grupo ng tilapia. Yun nga lang ay maliliit. Ayun, no? Maliliit pa yan. Pero ang sana, madami na. Ayan, dyan tayo nakahuli ng karpa, oh, na malaki. So yung kasama ng karpa pala, wala na, hindi na nagpakita. Hindi na nagpakita yung karpa.
So yung tubig dito, ito, yan, medyo ano ba, medyo malabo. Pero wala nang ginto. Hindi ko alam kung bakit. Siguro gawa siguro ng ibon o nung itik gubat na tinatawag. Papan kung tawagin sa amin. Then maraming lumot na nakalutang. May mga 3 fingers na. Pero gusto ko talaga yung mga good size, mga 5 fingers, 4 fingers. So mga ganong size yung babaril natin. So dati nung bata pa ako talaga, kahit yung mga ganong kalalaki, mga ayun, katulad ng lumutang kanina, mga 3 fingers, yan. Talagang gusto ko nang hulihin. <laughs> No, wala man tayong baril na ganito. Kaya kung sakali man na makaipon tayo dito sa YouTube, then bibili ako ng airgun na talagang hindi papalya, kasi yung baril nga pumapalya, di ba? Bibili ako ng airgun, kaya sana matulungan niyo ako na ma-reach yun. Para maganda yung patama natin. Then madayo tayo, hindi lang dito sa amin, madayo tayo kung saan ang merong isda na pwedeng barilan. Then another discover natin ng lugar. At ayun, makakita tayo ng mga, o makahuli tayo ng mga malalaking isda pa. So siya nga pala, share ko lang din sa inyo na ang pinakamalaki na huli kong tilapia dito ay kalahating kilo. So yun lang. So yun lang pinakamalaking tilapia na huli ko dito. Wala na akong isda na malaki na nahuli dito. So yung karpa, iba yun kasi karpa naman yun. Ay, dumami yung lumutang oh. Tahimik na nga tayo. Masyado na akong madaldal. Kaya tinamaan. Uy, tinamaan. Tinamaan. Uy, first catch natin, no? First catch natin. Oh. Buhay na mano ah. Oh. Yun. Eh, baba ng patama natin, no? Pero good size. 4 fingers. Tilapia. Buhay na mano.
First catch natin. Buhay na mga ano natin. Ayan, kahuli pa tayo. So ayan guys, kaya na pa nga tayo ito naghihintay ng isda na lumulutang. Meron lumulutang na isda. Yun nga lang, maliliit, tilapia. So mga 3 fingers. So di ko sila hinuli dahil masyado pong maliit. Siguro kung mga 4 fingers siguro. Ayun, hinuli natin. At yun, isa nga lang yung nahuli natin ngayong hapon na ito. So ayan, yung 4 fingers. So isa lang. Isa lang yung pangulam natin ah. Pampirito na lang siguro yun. Piprituhin na lang. At yun, hapon na rin. Yan. So sa camera, ano yun? Akala ko isda. So sa camera, maliwanag pa, pero talaga mga ano na yan, mga 4:30. So mag-alas 5 na. So hindi lang halata talaga. Dahil nga dyan sa ating camera. So kasi ano, nung inedit ko yung video na basta nandito tayo, mga madilim na. Pero pag tingin ko ay maliwanag pa. Pero ngayon nga medyo hapon na, madilim na. Uwi na tayo. So hindi tayo ngayon pinalad ngayong araw na to. Isa lang yung isdang maiuwi natin ngayong hapon na to. And so maraming salamat sa pagsama nyo sa akin dito sa probinsya namin. Then maraming salamat sa panonood. So like and subscribe sa ating YouTube channel. Then sa akin sa Facebook page. Paki-follow na lang. May lumutang pang tilapia, may pahabol pa. Pero maliliit. Yan, so uwi na tayo. Hapon na.